Yan mga kasagwan, magandang araw po sa ating lahat. Pasensya na, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Uso yung trangkaso dito sa amin. Nilagnat kami ni Kabulbul. Dalawa kami. Lagnat at saka ubo, sipon. Kaya ngayon manghuhuli tayo ng ano, tamala, octopus mga kasagwan. Malaki yung hibas oh. Uy, lungga ng alimango oh. Laki na yan ano. Oh, bago yung ano niya. Hinukay na putik.
Kinukumuran yung bubo.
Grabe mga kasagwan, sobrang init. Kaya uso yung trangkaso dito sa amin. Tapos biglang umuulan. Tapos init na naman. Kaya uso yung trangkaso. Sana makahuli tayo ng tamala mga kasagwan. Wala pa tayong nakikita ng ano nila, bahay. Sana may magpakita para ayos. Ito mga kasagwan, butas to ng alimango. Pero hindi na ngayon, wala na. Malaki yan na butas. Yan mga kasagwan, may nakita na kami. Panain na ni Kabulbul. Lumalabas na siya oh.
Lumabas na. Dahil sa init yan. Dahil sa init.
Yun. <laughs> Huli yan, huli. Nangitim. Yan oh.
Ay, kukuha.
<laughs> Yan ang laki mga kasagwan oh.
Wow.
<laughs> Pangulam na mga kasagwan.
Dali.
Dito lang sa ilalim ng ano, kabahayan. May makukuha kang pangulam.
Ay, wala kasundanan.
Laki. Mga kasagwan, may nakita ako. Nandun si Kabulbul. May nakita tayo nandito. Oh, lumalabas na naman siya.
Ano?
Ito, lumalabas na naman. Ay, yan oh.
Uy! Na.
Malaki.
Kakaintensya rin, pre.
Ayan mo muna.
Ah, dito ka pwesto.
Ayan. Sige.
Ano?
Papanain na ni Kabulbul.
Saan na yung ano? Ulo. Di nakikita.
Ayan o. Huli ka! Huli ka, Balbon.
Patay, waray.
Wala.
Oo.
Sayang. Di tinamaan mga kasagwan. Malaki sana yun.
Di rin kinikita ng ulo.
Malaki sana yun, oh.
Ano sa ate Cleo?
Nasaan?
Yun. Waray.
Wala, no?
Kaya ano ba?
Sana mahuli.
Jadi,
Andyan? Ayan, mga kasagwan, andyan pa. <laughs> Sana mahuli natin. Kakatsinkok natin mga kasagwan.
ay daw
Laki na ng ano niya, no? Kaway.
kina. Yadi.
Ayan, huli yan.
Kaya pala nandito yung ano, ulo.
Ayan, mga kasagwan.
Ayan, mauutod. Mauutod.
<laughs> Yun! Oh!
Dalawa.
Dalawa na. Yan mga kasagwan, no? Dito yung isa nating huli. Nandito. Sa likod ko. Yan.
Lalaki na.
Laki na yung ano ngayon mga kasagwan, tamala. Ayos! May pang-ulam na tayo.
Kaso wala tayong lagayan.
Di tayo nagkapagdala ng ano nylon, ano? Nakakita na naman tayo mga kasagwan. Yan. Mamaya, mamaya. Yan, oh.
Laki.
Laki na malaki.
Bumubuga ng water cannon.
<laughs> Move ka ng tubig.
Nagtatawag sila ng high tide.
Ah! Yan, oh.
Tama yun, tama.
Meron pa dito isa mga kasagwan.
Nagtatawag sila ng tubig. Ayan o. Kaya sila bumubuga ng water cannon.
<laughs> Yan! Taas ka, balbol.
Laki na naman.
Yan! <laughs> May pang-ulam na tayo.
Ay,
Asan na yung isa? May nakita ko dito.
diri.
Oo. Yan, pero hindi nag-aano mga sagwan. Butas lang.
Ay, di. Isa. Di.
Ano meron ano?
Pipitya.
Oh, siya may nagsusog ah.
Ito.
Oo.
Ano na bang makabuo?
Ito mga kasagwan, no? Nag-aano din ng tubig. Yan. Siyempre papanain natin yan. Yan na yung huli natin. Mga kasagwan, no?
Talapang ano?
O sige. Papanain natin. Sa pool.
Sana tinamaan. Mahirap pa naman ng bato.
Mahirap uli kabun. <laughs>
Uy, edi.
Tinamaan ano?
Tinamaan.
Huli mga kasagwan. Pang-apat na yan, pang-apat.
Malaking dito.
Hindi wala kasing nanguhuli dito kaya dikit-dikit yung ano dito mga kasagwan, tamala. Ano, may kabahayan dyan sa ano, taas. Pero nandito yung mga tamala. Oh, buhay na buhay pa yung mga huli natin.
Wala na lang. Mga suksok isa.
Ayaw magpatanggal. Ayan na.
Huli rin.
Yun! Ha! Pang-apat ano?
Apat.
Pang-apat na yan mga kasagwan, no?
Patay, nag-high tide na.
Kaso pa high tide na. <laughs> Sayang. Di tayo nakapunta dun mga sagwan. Dito lang tayo sa may banda sa atin. Pero baka makadagdag pa tayo dito. Apat yung nahuli natin.
Patay.
Meron daw dito mga sagwan. Ilan?
Dalawa.
<laughs> Dalawa daw.
Ayun o.
Magkatabi.
Katabi.
Ay, oo. Magkatabi lang mga sagwan.
Bubuga na ng water cannon. Ayan o.
Ayan. Hagpaan natin, hagpaan. Ang lalaki pa naman, no?
Sana o. Huwag sana.
Laki. Oo.
Yan.
Tamaan.
Yan yung sapul na sapul. Yung isa mga kasagwan mamaya. Pumasok na sa lungga niya.
Tay, sino na sa?
Oo.
Tayo dyan.
Pumasok yung isa sa lungga.
Kay, gapo.
Kaya nandiyan pa. Yan yung isa mga kasagwan. Nag-ano na ng tubig.
Aray, kira.
<laughs> Naputol yung galamay niya na isa. Ayos mga kasagwan.
Bakit yan eh?
Dalawa sila malaki. Huwag ka maputol ha.
Daw din ko ano eh.
Yan yung isa mga kasagwan. No?
Jadi laro.
Malaki din to.
Malaki din yung isa.
Magpakuha ka na please. Kasi pa high tide na.
Mga good size talaga na yung mga yun.
Kapag ganitong buwan mga kasagwan, August, malaki na yung tamala. Pero pag May, hindi pa.
Yan na.
Yan. Tanggal na yan, tanggal.
Laki.
Yun! <laughs> Yan o.
Pang lima ano?
Panglima na yan o. Ang dami na ating ulam. <laughs> Matutuwa yan si Kuya dyan mamaya pag uwi natin.
Ay, aray ko.
Adubuhin natin mga sagwan. Pwede rin lagyan ng gata ano?
Pwede rin yan.
Oo.
Sanay ka.
Ito pa mga sagwan. Abangan natin kung matamaan natin.
Nakalito dyan eh.
Sige. Ito na yung isa mga sagwan.
Ay.
Oops.
Oh.
Ayan. <laughs> Patay ka ngayon ni Kabulbol.
Dito tayo. Gusto dito.
Huli ka ngayon ni Kabulbol. Iikutan lang natin.
Sapul yan.
Patay ka. <laughs> Ayan oh. Kagad yan may angat.
Sapul.
Sa pool. Saktong-sakto yung tama.
Yan ah. Sige. Sige.
Sige.
Ah.
<laughs>
<laughs> Umitim.
Nangitim na oh.
<laughs>
<laughs> Yan oh.
Pero na anim. Ito.
Anim. Anim na ata.
Ito na. Ada.
Pito ano? Anim pa lang ata. Bira mga kasagon no. Dito lang yan sa may bandang sa amin. Pero madaming ano tamala.
Isa. Dua.
Tatlo.
Tulo. Apat.
Apat.
Lima.
Lima.
Anim.
Anim. Sana all. Sagwan no. Taas awal bul. Oh.
<laughs>
<laughs>
Silabasan yung mga ano.
Hinarbis na ni Kabulbul yung tamala dito.
Hanap pa tayo, hanap.
Hanap pa tayo. Yan o. <laughs> 1 kilo na yan, Kabulbul.
Wala man ito. Malalaki.
<laughs> Hindi na nahahawakan ni Kabulbul yung huli namin, no.
Malalaki.
Ang lalaki kasi. Ayun yung isa naglalakad na.
Lalakad na rin isa oh.
<laughs> Buhay na buhay pa. Yan o, mga sagwan.
Ano?
Wow!
Yan oh.
Ayos dito.
Ano naman to hawakan? Katakot.
<laughs> Ayan mga sagwan.
Ayan. Ang lalaki.
Ang lalaki ng tamala. Octopus. Jackpot. Dongga. Ito, papasok.
Ha?
Ito na naman mga kasagwan, meron no.
Ano? Pero diri. Hindi ano.
Yan.
Hindi naglalabas siya ng ano, tubig.
Tubig. Malaki sana ito mga sagwan. Pero papanain natin yan. Ay!
Akay. Ito na.
Lalabas yan. Kasi nahulugan ng bato. <laughs> Yan na yan.
At tayo nito.
Dito na yung isa sa ano ko, mga kasagwan, paa ko. Uy, wag ka dyan.
Yung malalim ata yung
Dahan-dahanin lang natin kasi
ito.
yan na yung ano mga kasagwan, pahitay na, abutan tayo nito.
Meron pa daw nagbibidya.
Hindi siya naglalabas ng tubig. Uy,
Magawas idiot. Sino lupa?
pumasok na siya sa butas.
Tira na.
Yan yung huli natin. Ayos na. May pang-ulam na tayo.
Pumasok na. <laughs>
At yan.
Ayan o. Sigurado yung adobo natin to.
Adobo sa gata. Wiw! <laughs> With sili. Ayos.
Dami.
Tara mga kasagwan, uwi na tayo. Ayos yung nahuli natin.
Tara.
Yan yung butas. Babalikan na lang natin ang bukas. Hindi natin to pwede panain kasi hindi nakikita yung ulo. Mas maganda kasi yung ano, lumalabas yung ulo para sigurado. Sayang din to mga kasagwan pag pinana natin. Bukas na lang yan. Tara. Ayan mga kasagwan. Ito na yung ano natin na huling tamalaw. Adobuhin na po natin. Bali kompleto na tayo ng ano, ingredients. Ayan o. Sibuyas, bawang, tsaka luya. Nandito naman si Kuya Jan. Yan o. Ahay.
<laughs> Mga kasagwan, kakain na naman tayo ng tamala.
<laughs> Oo. Ito si Kabulbul. Yan mga kasagwan, pahitide na oh.
Bali, maglalatag kami ng bubo.
Yan. Maglalatag pa kami ng bubo trap doon sa ano, kanayop kung tawagin sa amin.
Doon sa kabila. Doon sa tabok.
Dadayo tayo mga kasagwan. Ano ka dyan? Smell mo na ko dyan. Yun.
Lagay natin yung ano, bawang.
Yun.
Wow! Ang sarap!
Pakukuluin muna natin yan. Tayo natin ano.
Sarap mga sagwan, ang bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng tamala. Yan, lalagyan na natin mga sagwan ng toyo at saka suka.
Tsansa-tsansa lang.
Yun.
Oops. Pati suka. Opya, mani popcorn. At pangpasarap.
Dito na yung magic sarap.
Ay, lahat na. Ang bango. Partners.
Wow! Sarap na ng mga kasagwan. Wow, mga kasagwan, grabe nes!
Wow. Ang sarap.
Namula-mula na.
Namula na ang kanya.
Lagyan pa ng UFC banana ketchup.
Okay na yan, ano?
Yan, luto na yan.
Yun.
Wow.
Wow! May kanin tayo.
Meron.
Wow, saktong-sakto.
Lagyan pa yan ng UFC banana ketchup.
O dyan, kuha ka ng dahon saging. Kain tayo mga kasagwan. Yan mga kasagwan, kakain na po tayo. Yung oras ay alas 3 na mga kasagwan ng hapon.
Hinapon na, hinapon.
Oo. Yung lunch natin, hapon na. Yan, grabe nis mga kasagwan, no? Ang galing pala magluto ni Daddy Pats ng tamala.
Siyempre, pangmasa yan.
Yan mga kasagwan, no?
Ito na yun. Okay, nasasayang.
Ayan.
Bang ito.
Lagyan mo ng tamala dyan, no?
Oo.
Yung toppings ng kanin.
Chili. Limbot ng UFC mo pa
Ayan.
Yun.
yan.
Yan.
Ano, gusto lang ay?
Sige.
Sabaw.
Sabaw.
Ang jari ng bado?
So,
Binayaan ni Jari.
Kalalpats.
kain na kuya dyan, kain.
Sige.
Ito, oh, may ano dito, tuyo.
Mamam na.
May danggit.
Danggit.
Kain.
<laughs> Danggit na mahaba. Ano kuya dyan?
Bulinaw.
Kita, ay siya.
Kaya bong.
Taob na naman yung kanin yan mga kasagwan kay kuya dyan. <laughs> Ano?
Dito, siksik kaon na.
Taob yan mamaya.
Ang but nga ninyo yan. Oh,
UFC.
Ang bagat ng UFC.
<laughs> Oh.
Yan na. <laughs> Kainan na kayo? Ako ay busog pa.
<laughs> Well, panay mas.
O kuya dyan, kumain ka na. Ngayon lang.
Ay.
Ngayon ka lang kumain?
Pangalawang kain.
Ado, ikaw pa eh. Ayos talaga mga kasagwan dito sa amin. Pag masipag ka, may iuulam ka.
May ulam ka.
Diyan lang yan natin nahuli kanina. Pero ngayon, ano na, high tide oh. Ayan. Hindi na makita yung mga bahura.
Pagtaon niya lang.
Yan, nandito sila kumakain.
Ha?
Ano di ba?
Ha?
Kaya na ito ah.
Ikaw?
Busog pa ako.
Kaya
Oh, bumaliwan dito. Ah, kung pagbaliwan.
Dardag ko na ba?
Dapat kuya dyan may cook. Pampaano sa ano. Pampatunaw ng kinain.
Hindi, paabot ko pa.
Ito ba? Diba?
Pero jet, dire jet ikaw na po snack din.
Maubos na dyan. Eh.
Ang dami pa yung tira mga kasagwan. No?
Mamayang gabi, ulam mamayang gabi.
Pero mamayang gabi ulam pa to. Yan mga kasagwan, nandito yung boss namin. Boss Ooy ng Pinas. <laughs>
Nahagip na yan damat ng nanay dito ang video. Ano ah?
Ayan, paborito daw niya yung ano tamala mga kasagwan. Ayan oh, ubos yung kanin natin.
Yung may binana kinabuhi.
Pero yung
Din may di ka na udog.
Baba, oh.
tamala natin,
Dito kumain. Meron pa.
meron pa oh.
Mark nakapera ko kapag tinulawit niya pag tinimo. <laughs>
Yan si Kuya Ooy.
Ang gagawin niya, kadiri.
Kuya Ooy, sino yung isa-shoutout mo?
May. Shout out kay Mama Loida.
Yon.
Shout out sa mga taga-talpag.
Kay Papa Jack.
Yon, kay Papa Jack daw, shoutout.
Kay Kuya GR. Shout out.
Yon.
<laughs>
<laughs> Smile muna Kuya Ooy, smile. Yan oh.
Eh, duka, tinidi na ka.
Saan Ay, kaya ng camera.
Patay ga eh.
Tapos na kami kumain mga sagwan. Nandito pa si Kuya dyan oh. Di pa? Si Awal Bull tapos na. Mabuti may dumating mga sagwan kasi hindi kaya natin ubusin to.
May dumating na pulubi.
May dumating na pugi.
Ayan mga kasago, natapos din kami kumain. Bale yan, maraming salamat sa inyo sa panonood. Bale hanggang dito na lang yung video natin. Abangan nyo na naman kami sa susunod na video. Ayan, maraming salamat sa inyo. God bless. Bye-bye.
Yan. Maglalatag ulit kami ng trap ngayon mga sagwan.
Ayan, nakakuha na ako mga kasagwan.
Nakabihis na si Kuya dyan oh.
Naglalatag kami ng bubo trap.
Yan.
Kaya kita-kits na lang sa susunod mga kasagwan.